Wow!
Para puri ang imong kamot.
Na!
Good morning, guys. Sunday morning. So, maaga tayong mag, ano, so dito na ako nagsaing kasi marami pang rice dun sa rice cooker. Tapos, syempre, painit ng tubig. Ayan, isasangag ko to kasi sayang yung kanin. Ayan. Kasi may kanin pa kami natira kahapon na andito. Oh, dali lang. Mm. Ayan, pampakain yan sa aso mamaya. Tapos, ito, sasangagin ko kasi sayang talaga. Magkakape muna ako pala, guys. May nabili pala akong ito. Tatry ko to. Ayan. Hindi pala akong tatry. Sila ni mama ang pinagtatry ko. Ano ba to? Malunggay tea. Wala akong makitang ano bang benefits. Ah, leta. Yan daw. Mm, ewan ko na lang. Basta. Binili ko na lang din. Kasi parang sabi ko, maganda yata yan, malunggay. Mm, ako na. Kuya niya lang ang mag-i-school ngayon, guys. Pero pupunta man kami ni Ayush, di ba, sa school. So, maaga din kami nga alis. Sasakay na lang kami ng bus. Mula doon sa eskwelahan niya, papunta doon sa dentist.
Balik pa diay karon.
Balik. Pero balik pa ko dire. Kay paibot pa magtango.
Pila day kabutang ayos ikuan.
Usara, kay nagdubli naman.
Uy, wala ka bantay na.
Mm. Nauna na silang Ayush, guys. Mm. Mm. Ayan, oh. Kumain sila ng buko. Hindi nila ako nantay. Eh, wala nang makaakyat ng buko kasi inulanan. Ang swerte ko. Gusto ko pa man din kumain ng buko. Ayoko rin naman na umakyat ng buko <laughs> sila ng ma- ano, basa yung niyog. Puno ng niyog ba. Ah.
<coughs> Nagpapaligo pa ng baby yung kapatid ko, guys. Sabi ko, aga-agahan ko para ano, makapag-igib pa ako ng tubig. Ano ka? Very careful kung maglakad dito kasi mupuswit. <laughs> Kana mo pisik basta ko ang ano, karsunis. Ay hindi, parang three-fourth lang tong mga suot ko. Yeah, sobrang na-appreciate ko yung mga pinadala ni ate na mga three-fourths at mga shorts. Gamit na gamit. <laughs> Diretso na, diretso na! Kasi pag nagpapantalon ka dito, hindi po pwede. Oo. <laughs> Ah, ala.
Wala na dugo.
Wala na. Oh, bungi na siya. Yang tag yang. <laughs> Tabangin niyo na kay daghan kaayo.
iPhone thirteen.
Oh. <laughs> Patingin nga, Yosh. Palantawa ko.
Hindi ko gabi.
Show me your teeth na lang.
Hindi ko gabi.
Adili ka, abre. Ito yon guys, oh. <laughs> Hindi niya talaga to hinubad. Ay, dali lang. Ayaw, ma- ayaw mabuksan. Pa, show me. Oh. <laughs> Lakas na naman ng ulan. Mag-aalauna pa lang naman, guys. Sana ah, hindi bumaha. Yung kuko ko. <laughs> Oh, ang tambok. Lakas ng ulan.
So ayan guys, mga alas tres na hindi pa rin tumitila yung ulan. E pabalik na ako ng Dumaguete, duty ko na mamayang madaling araw. So alis na ako kahit maulan, nagkaputi at naka-plastic ang lahat. See you next time!